Giklaro sa tigpamaba sa Police Regional Office 7, Police Lieutenant Colonel Gerard A. Pelare. Nawalay na hitabong pagpanghadlok sa mga residente sa may barangay Inayawan, Cebu City, subay ni nagpadayon ng hot pursuit operation batok sa duha ka mga sospek sa kamatayon ni Police Corporal Ryan Bakuli gituhan sa kapulisan nga na naara sa dapit sa may barangay Inayawan ang duha ka mga sospek nga ilang sila si Atong Raffles, ang gunman o Gramil Salazar ang subject sa by-bust operation. Subay ni ini gikumpirmar ni Inayawan Barangay Captain Kirk Bryan Repolio nga dunay mga mulupyo ang muhikling sa ilang covered court panahon sa kagabhion tungod sa gibating nga kahadlok sanglit na bagkuhan man sa ilang sitwasyon gitataw sa kapitan nga walay gihimong dautan ang mga pulis atol sa ilang operasyon Ugani, gani gipatig sa mga otoridad ang courtesy ngadto sa mga mulupyo. We welcome that uh, statement from uh, Barangay Inayawan and uh, we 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 want to uh, thank the Barangay Captain for their assurance of support. May mga intimidation nga gihimo ang atong autoridad uh, kung tas mga posts, siguro at first na ay uban nga maingon na naa but so far karon na ay mga maabot nga report na tumingon naman nga mga tahuran, courtiers naman ato ang mga uh, kapulisan nga musuwis balay.